Na inaapula ang sunog na tumupok sa Grand Ever Gotesco Mall sa Caloocan. Biyernes pa sumiklab ang apoy na nag-umpisa umano sa tindahan ng sapatos.
Erwin, bukod sa pag-apula sa apoy, nakadagdag pa sa tensyon ang panggagalaiti nga ng mga stall owner na gustong ma-check ang kanilang mga paninda. Pati mga residente sa paligid na apektado ng sunog, nagrereklamo na rin.
Para sa latest aksyon sa Caloocan, may live report ang aming kasamang si Jay De Castro. Jay, ano na ang latest dyan?
Erwin, fire under control na pero patuloy pa rin binobomba ng mga pamatay sunog ang likurang bahagi ng mall dahil patuloy pa ito o malawak pa rin lumalaki ang usok dito. Hanggang kaninang alas 2 ng hapon, patuloy ang nakikitang usok mula sa 5th floor ng Ever Gotesco Grand Central Mall sa Caloocan. Biyernes pa nagumpisa ang sunog sa nasabing mall na nagsimula umano sa isang tindahan ng sapatos. Ang mga bumbero halos wala nang pahinga sa pagpatay ng sunog. Ang katabing mall ng Gotesco tumulong na rin para maapula ang apoy. Muli silang naalarma nang muli na namang kumapal ang usok sa likurang bahagi ng mall kaninang mag-aalas 10 ng umaga. Kaya naman ang mga residente nakatira malapit doon, nangangamba. Si Kagawa Jack Lazaro na nakatira lamang sa likod ng mall, nahihirapan na raw makahinga dahil sa nalalanghap nilang usok na galing dito.
Ba, nahihirapan na kami sa paghinga dito eh, dahil 3 araw na umuusok, nirereklamo namin. Ayaw namang pasukin ng mga bumbero.
Habang abala ang mga bumbero, nagpipilit naman ang mga stall owners na papasukin sila sa mall. Galit na galit ang mga store owner at empleyado dahil napag-alaman daw kasi nila na may mga nakapasok sa loob ng mall at kumuha ng mga paninda nila.
Tapos kami rito, hindi kami pinapasok, yung iba pinapapasok.
Pero kahit anong pilit makapasok, hindi sila pinayagan ng mga bumbero. Nagpadagdag pa sa tensyon nang kumalat ang balitang lasing umano ang fire marshal ng BFP Caloocan na si Oscar De Asis, kaya hindi naging maayos ang pagresponde ng mga bumbero. Bagay na itinanggi ni De Asis.
Na yung nagsasabi sa akin na nagresponde ako nakainom, lasing, hindi po yun totoo.
Pag-aaralan pa ng lokal na pamahalaan ng Caloocan kung aksidente ba o sinadya ang sunog. Lalo't iniimbestigahan ito dahil sa hindi umano pagbabayad ng buwis na umabot sa mahigit 700 million pesos. Nandaan sa harap ng mall papuntang northbound. Erwin, sinubukan nating makausap ang management ng mall pero tumanggi sila o wala raw silang officer sa ngayon. Kung kanina, Erwin, ay balak nang magdeklara ng fire out, sa nangyayari ngayon mukhang malabong mangyari ito. Erwin.
Maraming salamat sa iyo, Jay De Castro, live mula sa Caloocan.